75 po na yan.
Laki na. Laki nito guys, oh. Sir, ito parehas lang dito. Parehas lang dito. Laki oh. Lakuhan ko lang ah. Ako lang oh. Grabe. Magkano yun, sir? Magkano yun, sir? Labahita.
180 na lang. Malalaki yan.
270.
Ganda.
Ganda, no? Ano to, sir? Araw-araw ba, sir, na may ganito? O bihira, ano lang?
Meron ding araw na wala, merong araw na meron.
Ah, okay.
Alright mga kapakners, no? Ito po ang part 2 ng ating Rosario Pandawan Fish Port. Dito na naman tayo dumango sa may Market 3, no? Atin naman pong i-update ang malalaking tuna kung magkano ang presyuhan.
Ah, gulya.
So tara, let's go!
Gulyasan na. Ito yung tumpukan dito. Dami. Ito, laking tuna, oh. Laki nito, guys, oh. Sir, tanong ko lang, sir, magkano per kilo dito?
Ha?
Magkano per kilo?
180.
Kung sakali, sir, makakabili kayang ano, yung titingi, wala din pwede. Buhan, ano? Buhan pala ito talaga. 180 per kilo, laki na ano. Kaso nga lang, buwan. May nagkakatay rin dito?
Meron doon sa may tindahan ng ano, babuyan.
Sa likod?
May babuyan.
Ah? Ah, sa babuyan?
Oo.
Ah. Oh,
Marami doon nagkakatay.
may nagkakatay din pala rito. 180 per kilo.
Libre.
Grabe, laki. Walang hito ngayon ah. Ito, bangus to. Kopya. Ito, bangus.
Kuya, magkano dito, kuya? Kuya, magkano?
155 boss. Dito 150 dito.
155. Wala. Parang wala kay hito ngayon. Ano?
Nasiraan sila.
Kailan bang hito? Kailan?
Dapat sa nung Sabado dapat tumirik yung sasakyan nila.
Tuwing Sabado lang?
O tuwing Sabado. Linggo, Sabado.
Ay. Ah, Sabado Linggo. Tuwing Sabado Linggo na palang hipon ito. Ah, hipon, hito. Ito, market 3 po ito, ha, mga kapaknas, ha. Marami pa rin isda, oh. Dagsa pa rin. Ito, dagsa, oh, dami. Oh, ano to? Ah, blue. Ah, red ribs pala, dami, oh.
Sandaan na lang, wala na 130. Sandaan oh. Oh, yan, sandaan na lang, red ribs. Wala na 130, oh, ayan na yan.
Ganda, nakakatay na, no?
Ha?
Nakakatay na, no? Lahat ba to? Ano yung mga tuna?
Oo, oh, mga tuna yan, katay na lahat yan, mga lakano yan. Isang buong tuna yan, kinatay.
Isang buong tuna?
Oo.
Dami, guys, oh.
Kinatay sa planta yan. Ilang kilo ba, Ari? Mga ilang kilo ba? Wala, walang 10 yan. Wala.
Hindi, pinapatanong lang sa akin.
Sige, oh.
Papatanong lang sa ano.
140, 130 yan na, 100, oh.
Dito ba may nagkakatay na tuna?
Ha?
May nagkakatay na tuna?
Tuna, meron, kanina.
Saan ano banda? Doon, dulo?
Wala na.
Wala na rito? Ayun. Grabe, oh. Laki na matuna. Tinik-tinik, oh. Ah, grabe laki. Kaya pakita natin dito, laki nito. Sir, tanong ko lang, magkano per kilo ito, sir?
Ha?
Magkano per kilo?
Etoy!
160?
Kada kilo.
Ha?
Magkano daw?
Magkano kilo? 160.
160? Laki.
Ito.
35 kilos yan.
35? Ah, 160 daw po. Ito, parehas lang dito. Parehas lang dito.
Rice na.
160 daw ang kilo. Laki, oh. Lakuhan ko lang, ah. Pero 160 ang kilo. Bunganga pala, oh. Grabe. 160 ho ang kilo ng tuna natin.
Ayan, oh. Ganda, oh.
Ganda, no?
Birthday yan, boss. Mga nasa ano lang.
Ano ito, sir? Nakakatay na, no?
Oo, oh, ito, kuha na. 130 lang kilo.
Sir.
Ang ano naman to, baka. Pang birthday dito, special.
Ah.
130 lang kilo, sabi niya, boss.
130?
Oo, oh, 130 lang kilo to.
Oh, 130 daw ang kilo dito.
Baka, pakita niyo, para nakikita niyo. Videohan niyo, videohan niyo.
Paparating ko sa mga ano ko, mga viewers. Mga viewers ko. Ito, 130 lang kilo ito. Ano to, sir? Araw-araw ba, sir, na may ganito? O bihira, ano lang?
Meron ding araw na wala, merong araw na meron.
Ah, okay.
Pagka nayari na 130 per kilo.
Ah, 130 per kilo niyan.
Eh, ano to? Ah, mga but ano to? Mga panga.
Panga rin, oh, panga rin. Panga lahat, panga.
Ay, yung laman, pati laman 130 din.
Ito laman.
Ah, parehas lang.
Ngayon, 130. Sa susunod na araw, 160 na yan.
Oh. Mukhang tataas na nga to. Oh. Grabe laki tuna guys oh. Dito lang po ito guys sa Market 3.
170, kuha ka.
Grabe, tingin sir, tingin. Matindi na laki ng mga tuna ay. Dito may bisugo rin oh, 200 oh. 200, magandang klase na to. 200 oh. 200.
Wala ka natin lang.
Bisugo.
Kilo.
Teka lang, teka.
Ilan? Isang kilo.
Teka lang, teka.
Ito, 150 lang to. Nariyan ko na to.
150 malalaki.
Oh. Ilan?
Ayan lang. Grabe naman.
150 lang. Bigay ko na to. Uwi na ako. Ilang kilo?
Ayaw kasi ng ano ko niya na eh, misis eh.
Ha?
Ayaw niya.
Ayaw mo ito?
Alima, wala na yung masa kayo no. Yung titingnan ako.
Siya, may limasag yan.
Ah, wala na, limasag. Ah, lapu-lapu.
240 lang, 240.
Ano sir? 240? Ah, 500. Lapu-lapu. Ito, bagong huli ah. Ito, yellow pin din oh.
Ito ba kukuha mo dyan?
Lumaga na tayo. Tapos na tayo sa patutuya, patutuya, laki.
75 po na yan.
Laki dala oh. Dali.
Plastic na malaki.
Maganda ngayon kasi walang music no. Silip tayo sa Market 4. Dito may mga tumpukan din mga kapakners.
Sap, sap, sap.
Ano isda to? Ha? Ano? Ah, salmon oh. Salmon. Magkano to, sir?
Magkano to? 130.
130. Salmon. 130 po ang salmon. Sarap sa ihaw yan, oh. Espada.
Pare, labahita espada.
Ito naman sir, tanong ko lang, magkano?
Ha?
Magkano to?
270 na lang.
270?
Malalaki yan.
270. Kaso ayaw no. 270. 270 espada.
220 na, 180 na lang po. 180 na ante.
220 labahita.
180 na lang, pare.
180.
Oo, pumili ka na. Murang-mura na yan.
Buhay na buhay ang tilapia, oh. Batangas. 105. 105 daw, grabe no. Bangos. Ito naman to. Oh, buhay na buhay oh. Tilapia. Dito tayo sa Market 4. Market 4 tayo mga kapakners. Ano nga ba ang kaganapan dito? Wala nang ganong isda, Market 4. Tilapia, ang laki. Mayroon din tuna oh. Ito guys, Market 4 ito. Dito matatagpuan yung mga bulong-bulungan. Ito malalaki oh, naka ano oh. Bakuko. Ayan, pag panalo ka dyan, sure ball na yan.
Grabe, market 4 oh. Sir, magkano yun, sir?
Ha?
Magkano yun, sir?
Tige?
Oo.
270.
270. 270 daw ito.
200 na lang to.
Dito, 200 daw. Ito ay, 200. Market 4 ito mga kapakners ha. Marami din isda. Torsilyo, meron din, oh, maya-maya. Dito yung buhay na alimasag.
Kasali yan! Kinuha ko yan, eh dinagdas na lang dyan.
Ito, tamban, ay
Isa, 1,000. Wala na tayong tamban, yan na lang.
sariwa-sariwa talaga yun. Kaso medyo mataas.
Magkano dito?
1,000.
Wala na tayong tamban, yan na lang ang tamban natin. Magkano palabasan niyo kanina? 1, 2.
5 kilong tubig.
Ha? 120? Yellow pin. 120. Ito tamban, magkano?
70 lang yan.
Ah, sarap, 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 sarap din sa kilaw to, no? 70. Sayang sana. Wala kasi magkikilaw sa bahay eh. Di ba kinikilaw rin to, sir, di ba? 70 per kilo. Sayang sana. 70 murang-mura na. Bagsak presyo pa rin. Ito, 150 rin dito. Market 4 kasi ito eh.
Dalagang bukid. Hoy! Dos Gs. Dalagang bukid, dos Gs. Marami din gusto ng isdang dalagang bukid. Ngayon mga kapakners, dahil natapos na tayo mag-ikot dyan sa may loob ng Pandawan Fish Port, ay atin naman pong puntahan itong kanilang baybaying dagat dito. Kasi, ano na nga ba sitwasyon dito, no? Tingnan natin sa labas ito. Papakita ko sa inyo kung paano, no? Ay, okay lang. Uy, sa may isda, binababa, oh. Oh. Ay, nakabanyera, oh. Good morning, good morning.